Nasaan na yung Tata na yan? Hmm? Muntik na niyang pinatay ang anak ko. Tinulak niya si Venice sa hagdan. Manda siya, pakukulong ko siya eh.
Nakausap ko na si Tata. Ang sabi niya, si Venice ang unang tumulak. Kaya tingnan mo, siyang nahulog. Pati ang mga kasambahay nakita nila kung anong nangyari.
What? Pwes, sinungaling at bulag sila. At ano ba, Francis? Ako na nga yung na-aksidente, oh. Si Tata pa rin yung kakampihan mo. Siya pa rin yung tama.
Love, I just want to be fair.
You want to be fair? Francis, I'm your wife!
Okay, calm down. Venice, please, calm down. Malaki ang problema natin. Paano natin ipapaliwanag itong pagkahulog mo sa hagdan? Plus, yung hinihingi pa sa atin ni Sir Gov. Paano mo lulutuin yung recipe na yon na niluto ni Tata in the first place?
May point kasi si mama mo. Kailangan natin si Tata. Especially sa kalagayan mo ngayon. We need Tata's help.
What? Tignan mo to. Blinak ako sa lahat ng apps. Paano niya mababasa messages ko?
Saint Jude's Hospital. Alright, thank you, Doc. James, naka-confine sa hospital si Venice.
Ha? Anong nangyari sa kanya?
Sabi nung kontak ko na doktor na aksidente raw nahulog sa hagdan. Naka-admit siya sa isang private room para sa mga high-profile patients. Ngayon, we can ask my contact para makapasok and makausap mo siya. Ano? Gusto mo?
Ayusin ko yung cheque mo sa office and papadala ko na sa bahay mo.
Salamat kay Sir Francis. Um, kamusta nga po pala si Ma'am Venice? Gising na po ba siya?
She'll be alright. Makakalabas na rin naman na siya ng hospital.
Um, sir, mapuli na kuya.
Hanggang kailan ba sasabihin na tunay? Hirap din pala nagkukunwaring buhay. Kaagaw ko ang tadhana sa'yo.
Oo.
May pabor sana akong hihilingin sa'yo. With the current situation, we need you to pretend to be Venice again.
Po? Eh di ba galit na nga sa akin si Ma'am Venice tsaka si Ma'am Vivian?
Ako nang kakausap sa kanila. Wala na ako ibang choice eh. Venice needs to recover. At si Sir Gov, gusto niya isama yung recipe mo, yung batchoy buko, sa menu namin.
Talaga po, sir? Gusto niyo po ilagay sa menu niyo yung luto ko?
I'll make sure you're compensated for this. Dodoblin ko ang bayad mo kada araw. And look, when all of this is over, pwede kita bigyan ng trabaho. I can hire you in one of my kitchens. Tata, please. Pagbigyan mo na ako. Ipagpatuloy mo lang ang pagpapanggap bilang asawa ko.